Hello nice people! Welcome to our channel, Mommy Isa and Isaac Vlog. For today's video guys, laag-laag ta sa lugar na ayahay. Kay murag nabuot na ta sa among balay. <laughs> Char lang. Bisaya ra kay no. So naa ko diri guys sa Coastal Road diri sa may Boulevard. So ito yung continuation ng Coastal Road ng Bago Aplaya, Ecoland. Kaso lang hindi pa tapos. So mukha namang papatapos na. Ayan po guys. So ang ganda no? Napakaganda. Sarap dito tuwing hapon or umaga magpahangin, magjogging, at kitang-kita naman maraming mga batang naglalaro. Ito yung gusto ko talaga guys, no? Na nandun pa rin yung maglalaro yung mga anak natin, magpasingot, no? Para healthy, hindi yung cellphone lang ang hinahawakan ng buong araw. Hay, yan ang stress ko talaga. Buti na lang yung anak ko talaga. Alam din niya yung magpasingot, maglaro-laro din pag may time. Magkwentuhan muna tayo mga V, mga langga, mga mamshi, bago ito naging maganda. Oh, di ba? Ang ganda-ganda, no? Maaliwalas, fresh air. Ayan po, walang lumulutang na basura. Ang mga mangingisda ay talagang siguradong maraming isdang mahuhuli dyan. At syempre yung mga bata, panoy langoy-langoy, nako, masalimuot din ang lugar na ito. Maraming lumulutang na mga basura sa dagat. Maraming bahay ang nakatira dito dahil walang permanent CR. Alam niyo na kung anong ibig kong sabihin, yung dumi, lusot-lusot laang. O, di ba ngayon? Napakaganda, mapapawaw ka sa kagandahan. Isa ito sa mga magagandang nangyayari sa Davao City dahil sa Tatak Duterte. So ayan po guys, dahil ako isang proud Davaoenyo, nakaka-proud talaga. Siyempre, di ba? Ganun talaga yan eh. Kanya-kanya tayo ng pananaw, kanya-kanya tayong opinion, dahil yun ang aking nakikita. Kaya respect ko din dyan yung mga basher, dahil sabi ko nga ay democratic country tayo. Kaya hala, push nyo lang yan dahil pinupush ko din to yung aking nakikita. Charot! Kung ikaw ay taga Davao City, dito pala yan sa Barangay 76-A. O, di ba? Masyasya ka, no, kung hindi ka na gumagala dito, no? Kasi nga, iba talaga, no, ang pagbabago. Pati ako nga na-shock na ako eh, na ganito nakaganda ang Barangay 76-A o Seawall. O, di ba? Mapapasana all ka na lang.
Noon, maraming ayaw tumira dito dahil nga araw-araw may riot at talamak ang droga. Pero ngayon, kitang-kita nyo naman, tahimik na nanirahan ang mga tao dito, masipag at maraming nakatira dito na mangingisda. Tingnan nyo ang gara ng kanilang sasakyang pangingisda. Mapapasana all ka din. Ayan po, bongga din. Paskong Pasko na sa kanila, guys. Ayan, pinaganda din nila ang kanilang barangay. Mapapasana all ka din sa kagandahan ng Christmas light. O siya siya guys, ako'y uuwi na dahil mukhang madilim na, no? Makulimlim kasi ang panahon. Actually, 5:30 pa naman ang hapon pero mukhang alas 6 na. Ganun talaga pag malapit na ang Pasko. Siyempre, uwi na tayo dahil magluluto pa tayo ng hapunan para sa langga ko at syempre sa aking mother. Ayan po guys. Hala, huwag nyo namang kalimutang i-click ang subscribe o i-click naman yung bell button sa hindi pa nakasubscribe sa akin. At syempre, huwag kalimutang panoorin din yung mga iba kong video. Pakitapos naman ang video kong ito. Wala lang itong 5 minutes. Ang dali lang to guys. Tiyagaan nyo na. <laughs> Tiyagaan nyo na yung nagpipiling si Ivana Alawi. Kaya naman, bye muna!